Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Alam niyo po, itong content po natin na to is tiyak po ako na makakatulong sa mga EPS worker dito sa South Korea na may loan. Ilang beses ko na po siyang pinag-isipan kung gagawan ko ba siya ng content or iki-keep ko na lang na ako na lang yung may alam ng bagong rules na ito. Actually, matagal ko na pong alam yung rules na ito. Kaya lang, iniisip ko kung gagawan ko po to ng content, baka medyo meron pong pumalag or yung mga kababayan natin nagtatrabaho sa mga bangko, baka i-bash po nila ako. Pero, or baka may mai-violate po ako na rules. Pero ito po ay based po sa experience ko. So, i-share ko lang po dito yung kung ano po yung na-experience ko. So, meron po tayong isang kababayan dito sa South Korea, OFW po siya, isa po siyang EPS worker. Ngayon, itong si EPS worker, umuwi na po siya ng Pilipinas. Tinanong ko po siya, ano po yung reason bakit siya umuwi ng Pilipinas. Ang sabi niya, dahil may loan daw po siya sa bangko. Malaki daw po yung loan sa bangko. Maabot po yata ng 20 million, something like that. Basta malaki daw po. So sabi ko, bakit ka nagkaroon ng loan? Ang sabi niya, na-scam daw po siya. So pumasok sa kanya ang pera, pero napunta lamang po sa scammer yung niloan po niya. Pero siya po yung nagbabayad. So ang sabi po niya, halos lahat ng sahod daw po niya is napupunta po sa loan. Wala daw po siyang natitira na sa kanya at wala na rin daw po siyang naipapadala sa Pilipinas dahil sa loan niya. Pagkatapos, sobrang hirap po ng buhay niya dito sa Korea, malaki yung sahod, pero dahil na-scam po siya, wala po siyang naiipon, wala din po napupunta sa kanya. Ang inuulam na lamang daw po niya is toyo. Ganun na lang daw po yung buhay niya. So he decided na <laughs> takbuhan na lang yung loan niya. So umuwi po siya ng Pilipinas. So kinontak niya po ako para po dun sa mga benefits po niya. Dati, sa yung mga EPS worker po kasi, kahit po na nag-early exit kayo or umuwi kayo ng Pilipinas, maaari nyo pa rin po makuha yung benefits ninyo sa Samsung at saka sa Gungmin. Pagkatapos, kahit po malaki po yung loan ninyo at kahit na ikorte po yan ng bangko para i-hold yung inyong benefits, hindi po nila na-hold yung Gungmin. So 100% ng contribution ninyo sa Gungmin, makukuha nyo po siya. Hindi po siya pwedeng pakialaman ng loan company. Yan po yung rules simula noon hanggang ngayon. Pagkatapos, ang rules po kasi dati, kapag si EPS worker ay may loan or kaya kinorte na may utang kayo, tapos yung loan company or yung pinagkakautangan po ninyo is kinorte, Nireklamo kayo sa korte at na-approve po na i-hold nila yung inyong benefits. So, merong ganyang proseso dati at hanggang ngayon meron pa rin. So, ang rules po kasi dati, kapag na-approve po yan ng korte, ang i-hold po nila is yung 100% ng benefits ninyo dun sa Samsung. So, halimbawa, kung may utang ka, ile-less po dun yung, may Samsung ka, ile-less po dun yung total ng utang mo, yung matitira, yun po yung ibibigay sa iyo ng Samsung. Yan po yung rules dati. So, kailangan, kahit na i-apply mo po yan, kailangan hihintayin mo muna yung pinagkakautangan mo or yung loan company na ibawas yung loan mo bago mo makuha yung pera mo sa Samsung. Yan po yung rules dati. Actually, medyo hindi po siya magandang rules, di ba? Pero, luckily, binago na po yung rules. So, yan po yung isa-share ko sa inyo. So, meron po ako isang EPS worker na tinulungan na umuwi ng Pilipinas. Nung in-apply po namin, kahit malaki po yung loan po niya. Pero nung in-apply po namin yung kanyang mga benefits, nakuha po niya yung gungmin niya. Pagkatapos yung Samsung po niya na 400,000, hindi po niya nakuha dahil yun po ay mapupunta dun sa loan company. 100% yung 400,000, kahit magkano pa yung utang mo, yung 400,000 mapupunta po yan sa loan company. Lalo na kung nag-attorney or kung nag-korte sila. Pagkatapos yung 퇴직금 ninyo sa Samsung, di ba, yung mga EPS worker, meron kayong departure guarantee insurance, yan po yung tinatawag nila na Samsung 퇴직금. Dati nun, kung magkano yung utang mo ibabawas, yung matitira mapupunta sa'yo. So kung mas malaki yung utang mo kaysa sa 퇴직금 mo sa Samsung, 100% ibibigay ng Samsung yun dun sa loan company. Pero ngayon po, nagbago po yung rules, hindi na po siya 100, hindi na po siya ibabawas yung utang nyo, 50% na lang yung mapupunta dun sa loan company. Kahit gaano pa po kalaki yung utang ninyo, halimbawa ang utang ninyo is 20 million sa loan company, pagkatapos ang pera lang ninyo sa Samsung is 8 million, yung 4 million mapupunta po sa inyo, yung 4 million mapupunta po sa loan company. So yan po yung bagong rules. Kaya lang, ang hindi ko po alam kung paano na kayo hahabulin ng loan company. So, hindi ko alam kung sisingilin pa rin po kayo kahit na nasa Pilipinas ka na or kung paano po nila gagawin yan. Pero kung ako po sa inyo, kung kayo po ay may utang sa bangko dito sa South Korea, huwag nyo pong takbuhan, imbes, bayaran nyo po siya dahil obligasyon nyo po yon. Kahit po kayo ay na-scam, ikorte nyo po, pagkatapos bayaran nyo po yung responsibility ninyo. Huwag nyo po siyang takasan. So again, this is Lee Eugene from South Korea. Peace, peace po tayo sa mga nagtatrabaho sa bangko. Shinare ko lamang po yung na-experience ko. Maraming salamat po. Annyeong!